Brother, nasa tabing ilog tayo ngayon, ano? Ay, kita nyo naman si Atan, no? Shout out kay Atan na umaakit sa kawayan panggawa ng kubo. Ay mga brother, napakalupit umakit yan.
Baba natin ito naman.
Pupulak tayo ngayon, brother, ng kawayan. Nakakuha pa tayong puso at tiningnan din natin yung bukid, brother. Ang lawak ng kawayan dito, brother.
Ako ba naman umipit?
Ingat ha, Atan, ha. Yung isa na yan, malinis yan, eh, no?
Kaya ko ba?
Atan, dahan-dahan. Dahan-dahan lang. Di baling matagal, basta ingat. Eh, magaganda yan, ano?
Ano lang dito.
Ay, brother, ayan, oh. Ingat, ingat.
Ito pababagsakin ko dito lang. Ah. Nagagana kita sa aksidente, brother.
Ayun, oh. Ito nyo, mga brother na. Pakatindi. Ganda niya, Natan.
Lagare, brother. Yagis mo rito.
Teka, teka. Puputulin ko lang yung video. Mahaba naman eh.